Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magkakampiyon na nga na po next season, ang Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ang target na guard ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na hindi nga po naging maganda ang kampanya ng Memphis Grizzlies last season matapos ditong maagang masuspindi at magtamo pa ng season-ending injury ang kanilang superstar na si Ja Morant na siyang pinakarason bakit bumagsak sila sa standings ng Western Conference at hindi na sila nakapasok sa playoffs. Ngunit sa pagpasok nga po ng Memphis sa bagong season ay medyo gumanda-ganda na nga po ngayon kahit papano ang kanilang kalagayan dito, since maliban nga po sa pagbabalik na ng healthy ni Ja Morant ay meron rin naman nga po silang bagong rest back sa kanilang lineup na si Zach Edey na isang seven foot four na big man na inaasahang magiging starting center nila sa pagsisimula ng season na siyang tutulong para mapalakas nila ang kanilang inside scoring at ang kanilang defense. Kaya dahil nga po dyan ay mas lalong tumaas na rin naman nga po ang confidence ngayon ni Ja Morant. Sa katunayan, maaga nga po siyang nagyabang sa N B A matapos nga po nitong sabihin sa harap ng media na naniniwala nga po siya kung sakali man nga po na manatiling healthy ang lahat ng mga manlalaro ng Memphis sa darating na season ay sinisigurado nga po niya na magkakampyon ang kanilang kupunan. Balik na naman nga po sa dating ugali si Morant, kaya inaasahan nga po na magbabalik at mas lalong gagaling pa ang mga ipapakita nga po nitong galaw sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumerma na nga na po ang target na guard ng Los Angeles Lakers. Mismong ang N B A analyst na nga po ng Bleacher Report na si Don Fizdale ang nagsabi na kunin na lamang nga po nilang dating teammate ni LeBron James sa Cleveland Cavaliers na si Cedi Osman. Isa para naman nga po ito sa mga pinakamagaling na players na available pa rin sa free agency market. Para nga po sa inyong kaalaman, nag-average na rin naman nga po si Cedi Osman sa kanyang career ng nine point three points, three rebounds at two assists per game, kung saan kaya pa rin nga po nito na gumawa ng kanyang sariling tira at magtala ng double digit points sa kabila ng pagkakaroon niya ng limited na playing time. Alam na rin naman nga po nito kung papaano maglaro kasama si LeBron, kaya hindi na nga po siya magkakaproblema pa sa pagsali sa Lakers at sa pag-adjust sa kanilang playing style. Kasalukuyan na rin naman nga po ito nag-average ng forty-one percent sa mga catch and shoot plays, kaya mapapakinabangan nga po nila ito ng husto. Ngunit sa kasamaang palad ay bigo rin naman nga po na makuha ng Lakers si Cedi Osman sa free agency matapos nga po nitong tanggihan ang alok nila sa kanya na training camp invite. Sa katunayan, official na rin naman nga po ito na pumirma ng kontrata sa basketball club ng Panathinaikos.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.